Hello everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Mayroong isang vlogger na dahil sa 1 million followers na siya sa Facebook, siya ay nagpakain sa school at nakita niya ang mga pagkain at ulam ng mga bata. Mayroong isang bata doon na kumain ng kanyang baon na walang ulam at pinili niyang itago ang ibinigay niyang pagkain na may masarap na ulam. Ang sabi ng isang vlogger, bakit hindi mo kinain ang aking bigay sa iyong pagkain? Ang sabi naman ng bata, hindi ko kinain dahil ibibigay ko sa aking mama. Nagawa pa ng bata na huwag kainin ang masarap na pagkain. May madala lang siyang masarap na pagkain sa kanyang mama.
At may isang bata dito na hindi niya kinain ang pack lunch niya kasi ibigay daw niya sa mama niya. Ano mo?
Ako dalon sa akong mama.
Ha?
Dalon ako sa akong mama.
Ah, dalon mo sing mama? Dayon. At dahil sa batang ito, mas lalong dinurog ang puso ko. Kan ato imo tagaan ka para sa imong mama. Si At ayan, nilagay talaga niya sa bag niya para ibigay niya sa mama niya. Ali, kan ah. Tagaan na ka para sa imong mama ha. Ihatag sa imong mama ha. Ha?
Mga kapatid, sa panahon natin ngayon, marami pa ba ang ganitong bata ngayon na mas iniisip pa nila ang kapakanan at pagkain ng kanilang ina? Mas masaya silang dalhan ng pasalubong ang kanilang ina. Napakaganda ang ipinapakitang kabutihan at puso ng bata para sa kanyang ina. Kumusta ka ngayon? Malayo ka ba sa iyong mga magulang? Napadama mo ba ang iyong pagmamalasakit at pag-aalala kahit malayo sila? Or magkasama lang kayo sa bahay? Madalas bang may dala ka sa kanilang masasarap na pagkain? Madalas bang ipinapasyal mo sila? Madalas bang nagbabanding kayo sa kanila? Mga kapatid, panahon na para ipadama natin ang ating pagmamahal sa ating mga magulang, sa nalalabi nilang lakas at buhay, kahit pa tumatanda na sila. Tandaan natin, sa panahon na nagkakasakit tayo at nangangailangan tayo ng tulong, madalas ang naiisip natin ay ang ating mga magulang. Sabi nga po sa Kawikaan 23:25, sikapin mong ikaw ay maging karapat-dapat ipagmalaki ng iyong mga magulang at madudulutan mo ng kaligayahan ang iyong ina. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.